Gangsta Gangsta Kabila ka baba, gang Gangsta Ah! ka, like Bobo, <laughs> pukin ang ina mo Starter na agad kasi yung kalaban hindi na patatayuin Laging on point, yung mga tama pero mamaya mo pa iindahin Dash annoying, kala wala lang pero yung resulta malalaman sa end Pakapalin, pahirapan mabend, madali pasukin kung palalakihin Like bow, mmmm, -hmm. ski, di nagmatter sa switchy Ipresenta ng proper yung city, easy, di na nag BNB Bulsa polo igas, nang tiga pili Nung nagmili Rock to me, Lee Walang fee? That's no deal Taasan siya, O'Neal Sabay mga bills That's my clear Pambili pa ng wheels So lang nakulay po yung seven-seater Daladala hit pero healthy walang fever Mahaba na clip, nakarali, hindi teaser When I'm talking shit, dapat makinig ka Kitang kita, paano naging gangsta Eh sumising ka, hindi ba di na kailangan Umisnip ng linya, partida yung linya Ginuhit ng galing sa mina kanina Natabunan, bumisita, natauhan pagkatila Napag-isip-isip na iba pa rin nung pinagsama ko Yung kinikita, galing tira at karisma nawala siya Merong kanon, di ba wala? Oo wala, dun sa baba The hmm. waves bumaba, laglag sa paa Nagkupal sa kanta, sound mo na Pagsigurado, dagdagan pusta Para bulsa naman tumaba Don't tumaba, alam mo dinaya Asan yung nagsasabi na hindi ko kaya Naguhugas ng kamay, mga di naliwala Huwag kang manguhudas, isang beses lang tiwala Kung di sila papapasuin di na din sasama Di ka big dog, isa kang tuta Di ka bolin bang kuha Wag na yun napapasukin yung upuan Ako pa talaga na salamunga Dambuhala yung nasala nagluya Tingin sa taas na lula Mga nasa lapag lumusot lang Pag ang malalim, malulunog sa marino Mga nagbahangin, mabilis na lang lulutang Wala sa Mariana pero trenches yung deep Underground, nakagrip na sa lupa Original kaya di maluluma Tiga sentral, nakafocus sa tinatuturan Kung saan pa may kulang, lagay ng tauhan Hindi po pwede, gustong diretsuhan May sinusunda na protocol Bago umarap merong gaganap Kahit na door to door Para minsan makiat Sa dati na freshman na mas balagbaga Ngayon yung sophomore nag ng kulay, sobrang colorful Oh, kung ko tong kutong overall uh, Di mabuta ta pag score Legend sa Dallas na power forward Starter na agad kasi yung kalaban hindi na patatayuin Laging on point yung mga tama pero mamaya mo pa iintahin Dash ay annoying, kala wala lang pero yung resulta malalaman sa end Pakapal pahirapan mabend, madali pasukin kung palalakihin Pusin <laughs> mo it's just the motherfucking